Oh, what's that? Wallet yan, boy.
Sabi niya, kuya. May price yan. Sabi dalawa naman yan.
Ah, baka may pangalan. Baka may pangalan.
Okay na, sige. Ako bahala kuya.
Ha?
Sige, ako bubukas.
Hindi, babalik natin to. Babalik natin.
Hulog na ng langit, babalik ko pa.
Wag. Kawawa naman yung nawalan. Eh, pangalan, no?
O wala.
Kahipe Hikaru Shane Santos. Pinagkaisa Central Bicutan. Kawawa naman. Balik na natin. Huwag na. <laughs> Kawawa naman yung nawalan. So, ayun. On the way tayo ngayon sa... Hindi pa pala on the way. No? Doon tayo. Tigil lang ako na saglit para i-check yung laman and then isi-surrender natin sa nagmamay-ari. So, na-check ko yung ID. May ID siya kanina. Nakita ko naman. So, chance yun para ibalik sa mismong may-ari. Taga-Taguig lang din naman siya. Taga-Taguig lang din naman ako. Si Martiliano Mark Ray Linde. 6 Veterans Road. So, on the way tayo. Ito lang importante dito yung mga ID niya eh. Chinat ko yung jowa ko. Magkano daw laman? Sabihin ko 20K. Sabi ko wala eh, para sa akin na to. <laughs> Oh yeah. <laughs> Masama yun. <laughs> 20,000 pambiling Insta360. 20,000 pambili ng Insta360, boy. Eh no.
Kalma.
Kala mo ayaw maniwala. Oh, wallet. Kala mo bibiro ako ah.
Baka masama yun.
Ayun, walang pangalan eh. Paano ibabalik?
Ay, wala?
Wala.
Kawawa naman siya.
<laughs> Charot lang. On the way na ako. Ito, ako yung ID. Ito, may number.
You have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call.
Unattended eh. May ibang number dito.
The subscriber cannot be reached.
Cannot be reached din.
Please try again later.
Di man matawagan.
The number that you have dialed is currently busy.
Saan ba ang number 6?
Please call again later.
Hanapin na lang natin. Ate, saan ang number 6 Veterans Road? Oo. Ito kabila. Ah, okay po. Thank you po. So meaning, dito siya nakatira sa kabila. Eh, walang bahay dito eh. Chip, Veterans Road to, no? Number 6 ang kaya? Number 6.
No?
Number 6 Veterans.
Number 6 veteran.
Hanapin mo na, sir.
Hanapin ko na lang. Sige, Chief, thank you. Kanina pa tayo naghahanap. Andito na ako sa may Veterans. Pero wala ako nakikitang number 6 na bahay dito. Number 6. Kasi dito sa may unahan, puro mga warehouse to eh. May mga bahay doon pa banda. So, try natin dumiretso. Number 6 na bahay. Kuya, saan ang number 6 dito? Number 6 Veterans. Wala dito. May mga bahay dito?
Wala, warehouse na yun.
Warehouse na? Saan kaya number 6?
Yun ang hindi ko lang alam.
Boss, Veterans Road pa rin ba to? Doon ng Veterans? Wala, hindi ko siya mahanap. Hindi ko rin siya makontak. Basta ng Veterans Road. Itong haba na to. Saan ang number 6, boss?
Ha?
Number 6.
Hindi yan, ang hindi ko alam. Pero ito,
Ito Veterans to, iba na.
ano to? Sampaguita.
Ito lang ang Veterans, kahabaan na ito.
Oo, ito lang ito.
Sige sir, thank you. Wala, di ko siya mahanap. Tenement na to. Hindi ko rin siya makontak. Nag-message na rin ako sa Messenger, sa Viber, whatsoever. Pero hindi ko siya makita. So, uwi na muna ako. Taga rito lang din naman ako. Iwanan ko na lang sa motor yung wallet niya. Siya makita eh. So, ito na yung ating part 4 ng ating pagsasaoli sa wallet. Na actually, hindi ko pa rin talaga nakikita yung may-ari ng wallet. Dahil hindi nga natin makontak sa Messenger. Hindi siya nagre-reply sa Messenger. And hindi natin makontak yung contact number na nandun sa ID. And then, nung hinanap ko yung address dun sa ID, tinuturo ko dun sa may Veterans Road na walang bahay. Pero kagabi, nag-research ako. Taray na nag-research. Kagabi, nag-research ako and hinanap ko kung saan nga ba located ang number 6 Veterans Road. And parang tinuturo niya dito is yung dun sa may access road, no? Baka sakaling makita natin. Wala, hindi nagre-reply sa Messenger, wala ring response eh. So, hirapan tayo magbalik. So, sa mga nagtataka naman kung bakit magkaiba yung pangalan dun sa part 1 and sa part 2. Dalawang ID kasi yung nasa wallet. So, maraming ID actually. Ay, matay. <laughs> So, maraming ID actually. Pero dalawang tao lang yun nandun. And I think magkapatid yung dalawang yun. So, okay lang din naman. Iisang address. Si, kalimutan ko yung pangalan. So, ayun. Sa pag-research natin, meron akong target location ngayon. And then, try natin puntahan bago tayo bumiyahe. Nang matapos na itong, itong pagsasauli ng wallet. Dami nag-abang eh. <laughs> Actually, <laughs> ang daming duda na hindi natin maibabalik yung wallet. Well, sige, bahala kayo sa buhay ninyo. <laughs> Basta tayo, good vibes lang tayo. Good vibes! Mr. Good Vibes!
Ayan. So malapit na tayo dun sa tinutukoy ko na lugar. And tatry ko nga ulit tawagan din yung ano, number na nandun sa ID. Ito yung in case of emergency pero hindi makontak. In case of emergency. Yan, dito yun.
You have dialed is either unattended or
Ay, hindi. Unattended. Unattended pa rin. Hindi talaga siya makontak. Ito. Baka ito ang tinatawag nilang number 6 na ano. Tanong tayo. Tao po. Ate, saan ho ba ang number 6 Veterans? May kakilala ho ba kayong ano, Martiliano Mark Ray? Yun lang. Opo, ito po kasi yung na-search ko sa Google eh, number 6. Ito pong bahay na to. Kuya, saan ba dito ang number 6 ano, Veterans? Kaso walang bahay dyan eh, no? Walang bahay.
Oo, mga ano yan eh.
Mga ano.
Bakit? Anong hinahanap?
May hinahanap ako, may kakilala ka bang ano, Martiliano Mark Ray? Martiliano Mark Ray. Wala. May kakilala ho kayong Martiliano Mark Ray? May kakilala kayong Martiliano Mark Ray? Wala.
number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later.
Central Signal, Barangay. Kaya magsosurrender ako ng ano, wallet.
Ano yun, sir?
So-surrender sir ng wallet.
Pasok kayo dito, sir. Pangalaman nito.
IDs lang ho, tsaka may konting pera.
Saan mo nakuha?
Sa may papunta ng St. Michael, Hagonoy.
Hindi, tingnan mo yung pangalan.
Kaso taga Central Signal yung may-ari boss eh.
Ah, taga Central.
Oo.
May pangalan naman yata ito. Mga PhilHealth to.
Anong address? Baka
Taga Veterans po, pero pinuntahan ko na sa Veterans. Hindi ko nga lang ma-search yung...
Veterans Road?
Oo.
Tawagan na lang kung may number.
Hindi rin po makontak sir yung mga number dyan eh. Pero sinubukan ko na rin.
Veteran sa inyo to.
Kilala ko to.
Kilala mo?
<laughs> Seryoso?
Hmm.
Hmm.
Kapitbahay ko to eh.
Taga veterans to eh doon.
Taga doon to.
Kapit bahay niya yan?
Hmm.
Ay, ID niya.
Doon lang to. Number 20. Veterans Road.
Number 20.
Yung sabi sila Nadja, banda
Saan ho banda kuya?
Wala na dyan.
doon.
Oo. Pagpasok doon.
Ayun.
Pete Cervera, 28.
Sa may ano po, sa may Hagonoy.
Picturean na lang. Picturean mo na lang.
Sama ko si Kuya sa vlog ko. Ayan. Ayan si sir, shoutout.
Hello? Makakapunta ka ba rito sa barangay? Nandito yung mga ano mo. Ah, meron siyempre. Sa mana ano to? Sa mana laglag? May sapatos ka pa? Ah, sige, hintayin ka namin dito. Nandito yung tao nung nakapulot. Ah, sige. Ah, sige. Nagbibihis pa.
<laughs> Pwede ko namang iwanan na siguro, sir, no?
Yes, sir.
Pwede na yan.
Pwede na.
Oo. Sige, sir, thank you.
Okay, sir.
Salamat.
Thank you, sir.
Salamat, sir.